Sino ang unang mabasag dito? Yun ang bibigyan natin ng helmet. Okay? Baka may tumalsik ha. Sama ka dito, sama ka. Sino ang unang mabasag ko na helmet? Yun ang papalitan natin ha. Okay sa inyo, okay, okay ka lang, okay. Atras muna tayo kasi baka magkagulo. Atras muna. Bring me tayo para ano lang ha, bring me. Tapos paglalabanan ko yung dalawa. Oh. Dalhin nyo rito yung sira nyo helmet. Eh, lapag nyo, lapag nyo.
Pag nanalo ang helmet nyo, sige! Bahala kayo! Pag nanalo ang helmet nyo, sa inyo na yung cellphone ko!
Okay na to. Anim. So pipili muna tayo. Parang ang daling pumili ngayon ah. Parang ang daling pumili ah.
Alam niyo na kung sino! Ah, panalo yan! Luma ka! Ay, hindi naman helmet yun eh! Ano yata yung dito? Oh, amoyin mo na, amoyin mo ba?
Amoyin mo, amoyin mo daw, amoyin mo.
Amoyin mo ba?
<laughs> Takbo siya, takbo siya. Okay na yung helmet mo, okay na helmet mo.
Oh, alam na!
Okay, isa pa, isa pa.
Alam na! Oh, sige.
Ito, ito, ito. Okay, atras. Atras.
Uy, bang?
Okay.
Teka, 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 bibidyoan natin.
Susubukan natin ha.
Ay, lugi! Kung sino mabasag yan?
Sino ang unang mabasag dito? Yun ang bibigyan natin ng helmet. Okay? Baka may tumalsik ha.
Tanggalin mo akin eh.
Oh, sino mauna? Dito ka, sir. Sa gitna ka, sa gitna. O yan, dito ka. Sama ka dito, sama ka. Yan. O, kung sino ang unang mabasag ko na helmet, yun ang papalitan natin ha. Ano ba maganda? Ihampas ko. Ganito lang.
Hampas! Hampas!
Okay, hampas. Okay sa inyo, okay. Okay ka lang, okay.
Sige!
Kahit mabasag ha.
Kahit di na ako makauwi, mauli!
Kahit mabasag ha. Oh. Ngayon, yung isa dito, uwi na walang helmet ha.
Walang problema na, papasundo na lang!
Laban. Laban siya, laban ha.
Laban! Yung helmet ko!
Game na, game na. 1, 2,
Panalo! Panalo!
Wala pa.
Kala ko panalo na ako eh.
Okay, ulitin natin ha.
Kala ko panalo na eh.
1, 2, panalo na kayong dalawa.
Helmet!
Anong kulay yan? Panalo na kayong dalawa. Hindi ko to sisirain. <laughs> Hindi ako mapangnira ng helmet. Never ko ginawa yun. Sir, dahil kulay pink yan, parang sakto sa kanya to. <laughs> Parang nakutuban niya.
Patay! Magandang kutob to!
Parang nakutuban niya eh. Tingnan natin ha. Lapag mo yan, lapag mo.
Unboxing! Unboxing! Uy! Uy! Pink! Pink Ranger ka, no? Sige.
Tingnan nyo naman oh.
Uy!
Hoy.
Saan ka ba?
Ito yung isa sa mahal sa lens ng Evo. Okay, meron ka ng lens. Okay na yan.
Uy! Uwi ka na! Uwi ka na!
Okay.
Test na, sir. Okay na!
Sabi mo lens lang eh. Hindi, biro lang, biro lang. Ito na. Guys, ito na.
Ayan na, ayan na!
Uy! Uy!
Teka lang, teka lang, teka lang!
Grabe! Pre! Naisahan ka, pre!
Hindi, dalawa sabi mo eh!
Sinabi ko ba?
Naka-record!
Wala akong sinabi. Dalawa ba?
Narinig, dalawa! Dalawa!
Grabe.
Naka-record! Follower!
Naka-record ba?
Dalawa yon, tag-isa!
Ayan oh.
Uy!
Hey! Hey!
Ibo! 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 Ibo!
Sa'yo na yan, sir! Ah, sir, sa'yo na to, sir. Huwag mo na gagamitin to, ha? Huwag na gagamitin, ha? Okay. Kunin natin yung isa. Hoy!
Ay! Ayan na!
Hoy! Hoy!
Ay! Ito yung sa akin! Paalala ko dyan!
Hoy!
May bagong helmet na balik!
Hoy! Hoy!
Ayan na! Tara, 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 tara. Wow!
Ah, paano? O, ayan na!
Wala! Alam na! Ibo number 1!
Buksan mo na! Buksan mo na!
Unboxing! Uy! Uy, kako! Uy, kako yata to ah! Ang ganda ng kulay! Patay! Ibo! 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 Ibo!
Okay, ganito, ganito. Alam ko marami pa ako ditong gustong pasayin. Siguro, tulong ko lang sa mga nandito, sa mga nag-ride papunta rito. Madam Princess, at least 20. Hatiin lang natin, hatiin lang natin. 20 na katao, hatiin ko lang yung ano ko.
Okay na yun, sir. Okay na yun.
Bigas ko, okay?
Okay na yun. Malaking bagay na sa amin yun.
20, 20 katao. Let's go!
Huwag niyo tulak! Huwag niyo tulak! Huwag niyo tulak! Huwag niyo tulak! Ano yung disgrasya?
Grabe na.
Disgrasya ka! Sir Moto Ronda natin!
Wala akong ibigay.
Moto Ronda!
Okay. So, sobrang mahal ko tong mga rider natin kaya yun. Papasayin natin to araw-araw since day one. Sheesh!
Number one ka, number one ka sa amin.
Thank you, thank you po.
Thank you, salamat po. Maraming maraming salamat.
Thank you, thank you.
Ibo! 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 Ibo!